Sapul sa videong pananakit ng ilang pulis sa isang lalaki sa loob ng presinto sa Ilocos Norte, tinanggal na sa pwesto mga sangkot na pulis, pati ang kanilang hepe. Nasa frontline balitang yan si J C Cosico.
Sinigaw-sigawan saka sinampal ng pulis na yan ng isang lalaki sa viral video na ito sa loob mismo ng Pasuquin Municipal Police Station sa Ilocos Norte. May maririnig din sa video na tila pagkasa ng baril. Sa post ng uploader na nagpakilalang stepdaughter ng biktima, sinabi nitong nagpunta ang kanyang ama sa police station para maghain ng reklamo matapos masangkot sa gulo. Pero imbis na pakinggan, bigla na lang daw nanakit ang pulis at pinagsisipa ang kanyang ama. Tinutukan pa umano ng baril ang isang menor de edad na umaawat lang. Nirelieve na sa pwesto ang mismong hepe ng Pasuquin Municipal Police Station pati ang tatlong pulis na sangkot sa viral video. Humingi sila ng paumanhin. Una nang sinabi ng pulisya na dahil magulo ang mga lalaking sangkot sa video kaya nagkatensyon.
Persons were already acting uncontrollable despite of the effort of the duty personnel to pacify them. They were still humiliated and insulted by said individuals on a loud voice.
Iniimbestigahan na ng Ilocos Norte Police Provincial Office ang nangyari. Hindi raw nila kukonsintihin ang anumang pang-aabuso sa hanay ng mga pulis.
Hindi naman po ganun lahat ng ating kapulisan. There's just um, a few na isolated case na nangyari po. Uh, we are taking steps to prevent uh, future occurrences and ensure that such incidents do not happen again.
Iniimbestigahan na rin ito ng National Police Commission. Kung mapatunayang nagkasala ang mga pulis, pwede silang kasuhan ng grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Posible rin silang ma-demote, masuspinde o tuluyang masibak sa serbisyo.
Hindi kinakailangan na maging mapagmalabis sa ating serbisyo. Kung may dapat parusahan dito, gagawin natin. Uh, hindi natin i-cover up itong pangyayaring ito.
Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.